Hello guys! So today, pumunta kami guys ngayon ng Sky City. So guys, nakasakay na kami guys sa sidecar at on the way na kami doon. So ayan. Papunta na kami doon guys. So ayan guys. Nag-stop muna kami dito guys sa may ano guys, sa sentro. So ayan. Nag-stop muna kami guys kasi hintayin namin yung iba pa naming mga kasama papunta sa Sky City. So ayan. Nagtambay muna kami guys lang mga ilang minuto lang, ganun. Kasi nasa loob pa sila. So ayan. And dito kami guys ngayon sa downtown. So ayan. At nandito na kami guys sa Sky City. At ayan guys, kasama ko si Ate Ina. So ayan, at with my families. Ayan. So today's video nga guys, nandito kami sa Sky City guys. Sasakay kami guys ngayon sa ano guys, sa Caterpillar. So ayan guys, di ba guys, ayan, may mga ticket na kami guys, binila na kami. So ayan. Hindi to yung first time ko sasakay guys actually. Mga pan-apat ko na yata tong sakay sa Caterpillar. Pero enjoy na enjoy pa rin ako guys sumakay sa Caterpillar. Syempre guys. Sayang guys. So ayan. So nahihintay muna namin guys kasi meron nauna sa amin. So hintay namin muna sila matapos. At kami na yung next. Syempre. So ayan guys, diba guys? Yan yung horror cab. So ayan. Pero hindi kami sumakay dyan. Wala na kaming pera eh. Hindi kami sumakay dyan. So ayan, diba guys? Happy happy lang kami dyan. Happy happy lang. So ayan. So diba guys? Marami kaming kwentuhan na ganap. Parang pinanggagawa ko, di ko alam. So ayan. So hinihintay lang namin sila guys. Nakatayo lang kami dito. <laughs> So ayan guys, diba? Nakikita niyo naman guys yung saya sa mukha namin, diba guys? So ayan. Ayan. Dito kami ngayon guys. Ayan, hinihintay namin guys. Hindi ko na pinarinig sa inyo guys yung pinag-uusapan namin. Syempre. So ayan guys, umuna na ako guys. <laughs> Syempre, sino pa ba yung magpapahuli, diba guys? So, uuna talaga tayo. So, ayan. So, ayan, hintay ko lang sila guys. Ayan, video-video muna ako habang hinihintay pa yung iba na bumaba. So, ayan, nakapwesto na kami dito. Kaya kasama ko sila. So, ayan, medyo natagalan nga kami dyan kasi guys, ano, marami pa kasing sumakay. Ayan. Mga ilang minuto pa kami guys bago nag-start na umandar yung Caterpillar. So, ayan. Para siyang roller coaster guys, pero iba lang siya.
Iba lang yung design, iba lang yung pagkakagawa. So ayan, hinihintay lang na mapuno yung ano. Ayan guys, meron pang nagawang ano, <clears throat> asaran, syempre. So ayan. Di ba guys? Sabi ko guys na, sinabi namin guys na wag daw kaming magre-react sa ano, sa pagsakay namin. So no reaction dapat. Pero ayan guys, hindi namin mapigilan talaga guys na hindi tatawa guys kasi sa sobrang lakas talaga ng pag-ikot. So ayan, enjoy lang kami dyan. Ayan, hindi pa yan nag-start guys. So ayan, hinintay lang namin. Diba guys, napakahaba na ng video pero hindi pa nag-start. Wala pa tayo sa exciting part, diba guys? So ayan. So ayan. Ayan na guys, umandar na siya guys, diba? So ayan. Ayan, ikot lang kami guys ng ilang ano. Ikot-ikot lang kami. Ayan. Diba? So ayan guys. Papanood ko, papakita ko muna sa inyo guys yung ano, yung video. Guys, nang matapos kami guys sa Caterpillar guys, sumakay naman kami guys dito sa na guys sa Viking. So ayun guys, nakapisto kami dito guys sa last. So ayun guys, nag-start na siya guys, so, diba? Mag-start na siya. So ayun guys, i-print cam ko na yung camera guys. Ayun guys, nag-start na guys. Pero sobra na yung tawa namin guys. So ayan, diba guys? Kinakabahan kami guys kasi guys, bababa tapos tataas guys. So ayan, tingnan niyo guys. Papakita ko sa inyo guys yung sigaw.
Ya, tama na!